Mm. Downy, baka naman.
Downy, baka naman.
<laughs> Mm. Morning, good morning mga bro. Nandito tayo ngayon sa ating mga alaga. At uh, ang update natin dito, ah, bumaba na pala yung picture, no? Marunong na siya bumaba. Ang update natin dito, yung tatlo na nilagay natin dito, binalik ko na rin sa kulungan nila kasi yung female, mangingitlog na. Eh, hindi siya nakakapasok dito dahil inaaway ng isang itim. Kaya binalik ko na sila ritong tatlo at yung magkapares na mga magkapatid, binalik ko na rin dyan sa taas. Pinakawalan ko muna kasi medyo kumukonti ang ating paronda pagka ganun. Itong mga iba nating alaga, eh, mga tamad rumonda, lalo na itong puti, hindi naman rumuronda yan. Diyan-diyan lang yan sa bubong, matambay. Kaya pakita ko sa inyo. Tatlo natin dyan. Dito, nasa rondahan na sila. Yung mga gumagan, rumonda na. Kasama nung nag-iisang inakay dyan tsaka yung ama. At ang itim din dito, sumama na rin sa ronda. Ito, yan. Binalik ko na rin din dito kasi nagbugbugan sila eh. Yan. Binalik na natin. Madilim pa. Binalik na natin silang tatlo dyan kasi mangingitlog na yung female eh. Sayang naman. Kung ihayaan pa natin na sa labas siya. At ito naman, yan. Yan ang ating female na yung hen natin na uh, dito sa taas. Tingnan natin yung mga anak niya. Kung kita. Oo, galit. <laughs> Yan, kita ba? Hindi ko kita eh. <laughs> Di ba? Okay, okay na, sige na, huwag na magalit. Ah. <laughs> Yan mga bro, ang mga alaga natin. Siguro mamaya lalabas ako. Uh, dahil sumahod na kami, magpapadala muna tayo mamaya. Yun oh. Hindi sa atin yun. Ah, sa atin pala yun. <laughs> Yung itim, yun yung itim dito sa taas. Yan. Siya yung unang umuwi. O, diyan lang siya paikot-ikot. Diba? Yung iba nasa rondahan pa, yung tatlo. Ah, bali yung apat. Bali lima sila ngayon sa, ta sa taas. Ah, yung itim, diyan lang yung pabalik-balik. Yan yung binigay ng driver sa atin. Hmm. Sipag din niya mong rumonda-ronda. Kaya lang dito-dito lang siya. Yan, tapos ah, lalabas tayo mamaya kasi eh, tignan ko kung kailan matatapos yung aking internet line. Punta tayo ng S T C tsaka ng Ooredoo. At mga alaga nating manok, wala naman tayong ganong update. Hindi pa rin nangingitlog.
Bali, sa mga duckweed, ayun. Yung nandoon. Okay na okay naman yung mga duckweed natin. Siguro maghanap na lang ako ng container na isa pa para dyan natin ilagay lahat ng mga duckweed. Kasi tinitira ng daga yung sibuyas, oh. Wala na walang dahon yung isa. Yan. Update ko na lang kayo ulit mamaya. Uh, pag nakatuloy ako ng alis mamaya sa mamayang hapon pag out ng trabaho. Tignan ko kung ano. Okay. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all. Eh, hindi pala nakabidyo yun. Ulit! Hindi pala nakabidyo yun. Ulit, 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 ulit. <laughs> mm. Downy, baka naman.
Down eh, baka naman.
<laughs> Mm. Bonok, bonok. Mm.
Whoop.
Bonok, baka naman.
Bonox, baka naman.
<laughs> Waiting service. <laughs> Sawi kami kay S T C. Hindi pala kami obra kumuha ng tablet. Pag hindi dating ano, dating membro. Ay nako. <laughs> Mga renew lang pala yon. Kaya sa Ooredoo susubukan ko. Sa sunod na labas. Wala nang kaperahan. Ubus-ubos na. Dulas. Dito kami sa Farwaniya. Sa loob ng Farwaniya. Anong building ba to? Mga accommodation to dito.
Ah, may kasama pala eh.
Oo, dalawa. Si Card, tsaka si
Ayun, may kasama pala eh. Oh. Ayan sa may ilaw. Oh, halos lahat ng mga building dito merong kalapating nakatira. Oh, dito sa likod oh, malilim oh. Kaya ang dami.
Yun. So,
Ang dami nila oh. Sa taas oh. Diba? Ang daming kalapati nakakalat. Mga kalapati rito, mga mga ano sila, mga free.
dito sa, sa,
Malaya, mga mga, <laughs> mga malalaya ang kalapati rito. Yan, kahit saan ka tumingin dito, merong mga kalapati na nakatira sa mga building.
kahit saan, no?
Hmm, kahit saan. Ordinaryo lang ang kalapati rito, parang ibong maya lang sa atin.
Ayan na ba yung sasakyan natin? Hindi.
Ay, yan nga yun.
Ha?
Yan.
Parang hindi.
Yan yun. Naka-blue yun.
Ayan ba?
Oo, naka-blue si ano yun.
Judaya?
Daya ba yan?
Oo.
Si Daya nga yun. Tara. Parahi.
Parahe, parahe.
Parahi, parahi.
Pakita ka din.
Hmm, si Daya yan, si Daya. Ayan na. Ayan ang service namin.
Ay, kakaway pa, kakaway pa ako.
Hmm, kakaway pa eh, kakaway.
Aga, ano? Ha?
Oh, ha? Si Udaya! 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 Yun. Alright.
Alright.
Salary kaming pare?
Ah, mabi!
Mapi.
Mabi!
Mapi.
Bi!
Mapi. Henry, Mapi. Ronnie, Mapi. Bayaw, Mapi. Kaapo, Mapi.
Punta.
Me?
Ha?
Happy. <laughs> Yun, dito na kami. Malapit na kami, doon na lang. Na-traffic lang. Traffic lang dyan, pero malapit na kami. Sawi sa tablet. Si Tantan. <laughs> Alright.
Man, nagbabagsak, nagbabagsak lang sama ng loob.
Iya mo. <laughs>
Ayun, nagbabagsak.
Ha?
Babagsak lang sama ng loob.
Ikaw hindi ka binigyan.
Kinitulog yun.
Naka-withdraw ko five hundred, yung five hundred naubos din.
<laughs> Sabi siya, withdraw mo na yung isang libo eh. <laughs> Okay, dito na kami.
Sinampu-sampu ko sa yung five hundred. Uwi na.
Alright! Ay, thank you, Lord.
May panlaro ba umabot?
Hanggang dito na lang.
Tayo.
Ingat-ingat ang lahat at God bless us all.
Gaya lang.
Yeah, shukran.
Ah, ah. Sukran!
Thank you.
Syukran, syukran.
Mia.